Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang pinakahuling nilabas na trade update sa Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang sinabi ni Anthony Davis at LeBron James pagkatapos ng kanilang pagkapanalo laban sa Dallas Mavericks. Isang nakakabigla nga pong balita ang gumulat sa buong kuponan ng Golden State Warriors matapos lumabas ang balita na pumanaw na nga po ngayong araw ang kanilang assistant coach na si Dejan Milojevic. Kaya nagluluksa nga po ang buong prangkisa ng Warriors sa nangyari sa kanilang coach na siyang rason na rin naman bakit kinansila muna ang kanilang sanang game ngayong araw laban sa Utah Jazz. At dahil nga po dyan ay mukhang grabe na nga po talagang problemang hinaharap ngayon ng Golden State Warriors. Pero sa kabila nga po niyan ay kailangan pa rin naman nga daw po silang mag-move forward at ialay na lamang ang kanilang kampanya ngayong season para sa kanilang namayapang assistant coach. Ngunit ang nag-iisang paraan na lamang nga daw po upang makabawi pa sila ngayong season ay kung gagawa man nga po sila ng isang malakihang trade. Ang kaso lang mga katrops, kahit man nga po 3 linggo pa ang natitira bago ang trade deadline ay paunti-unti na rin naman nga po silang nauubusan ng trade option since malaki nga po ang posibilidad na hindi na nga po nila makuha ang isa sa kanilang mga target na si Pascal Siakam na na-trade na nga po ngayon sa Indiana Pacers. Kaya dahil nga po dyan ay isa na lamang nga po ang pagpipilian ngayon ng Warriors at ito nga po ay pagkuha nila kay Zach LaVine mula sa Chicago Bulls sa pamamagitan ng paggamit nila kay Klay Thompson bilang trade offer. Yes, umugong na naman nga po ang ganyang klaseng trade since ito na lang naman nga po ang isa sa mga pinakamalaking trade na maaari nga po nilang gawin na sigurado magpapalakas sa lineup ng Golden State Warriors. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa sinabi ni Anthony Davis at LeBron James pagkatapos ng kanilang pagkapanalo laban sa Dallas Mavericks. Matapos nga pong ilang linggong pag-struggle ng Lakers ay sa wakas, nakabalik na nga po ang kanilang team sa winning column. Gayong matapos nga po silang manalo sa Dallas Mavericks ay umabot na nga po sa 4 wins at 2 losses ang kanilang record sa kanilang huling 6 na laro na may kasama pang 2 game win streak. At kasabay nga po ng kanilang pagkapanalo ay hindi nga po naiwasan pa na Anthony Davis at LeBron James na matuwa sa ipinakita ng kanilang buong team, lalong-lalo na nina D'Angelo Russell at Jared Vanderbilt. Ayon nga po kay Anthony Davis, sa kabila nga daw po ng mga natanggap na pambabatikos ni Delo ay mature na rin naman nga po ito mag-isip since parati nga po itong ready na ipamalas ang kanyang galing sa loob ng court. Habang natuwa rin naman nga po siya sa depensang hatid ni Jared Vanderbilt kina Luka Doncic, Kyrie Irving at maging laban sa mga big man ng Dallas, kaya kailangan nga po talaga nila ito sa kanilang mga susunod na game ngayong season. Ayon na rin naman nga po kay LeBron, Hindi rin naman nga po siya nagugulat bakit gumaganda na nga po ang laro ngayon ni Delo, since sa simula pa lang ay malaki na nga po talaga ang kanyang tiwala sa kakayahan nito. Sinabi rin naman nga po ni LeBron pagkatapos ng kanilang laban na masaya nga daw po siya at nakita at nakalaban nga po niya ulit ang kanyang dating teammate na si Kyrie Irving.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.